Hello mga beshi, pag-uwi ko nga galing school, nagbihis nga lang ako ng damit at umalis na nga din kami. Dumaan nga po muna kami sa bilihan ng pasalubong. Bumili nga lang kami ng chicharon dito. Yung pastillas nga sa gawing Poblacion kami bumili, mga beshi. Nakikisabay nga yung manok habang nagbo-voice over nga ako. Alam niyo na kung ano yung ulam ko mamaya, tinolang manok, charot. Dito nga pala kami pumunta sa Malolos sa may pinsan ni Mama. Tuwang-tuwa nga ako nung nakita ko nga yung swimming pool. Akala mo naman ngayon lang nakakita ng pool. Sobrang hilig ko po kasi mag-swimming, mga beshi. Kahit nga di ako marunong lumangoy. Dito na nga po kami kakain ng hapunan. Nag-ihaw nga po sila ng rellenong bangus. Umuwi po kasi mga kamag-anak ni Mama galing Isabela. Minsan nga lang po sila magkita-kita kaya kahit gabihin kami dito. Meron nga din giniyak na paborito kong hipon. Tara, kain po tayo, mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Pagkatapos nga po kumain, nagpaalam nga po si Baby Athena kay Mama kung pwede nga daw po ba mag-swimming.
Mama, pwede swimming?
Opo, pwede po.
Nakakatuwa nga po si Baby Athena dahil ang dami na nga po niyang alam. Ang tatas na nga din po niya magsalita, mga beshi. Meron na nga din po siyang page. Palambing naman po, mga beshi, pa-follow nga po si Baby Athena's Vlog. Thank you in advance, mga beshi ko.
Tatalon ako dito.
Ang dami nga po nila ditong candies at biscuit. Kumuha nga daw po kami ng mga gusto namin. Binigyan pa nga po si Baby Athena na isang pack ng jellies at lollipop.
Dami.
Thank you po. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi.